Nakong sunog milamoy sa dulan 200 ka panimay, sa sudunong bahin sa barangay Paknaan, Mandawi City, kagabi. -i. Ang mga boberong miresponde na kasinati o pagpamato o giingong giilugan pa og host sa pipila ka mga residente. Ang report ni Nico Sereno. Pasado alas 7, gialarma ang sunog sa Zone Talong, Barangay Paknaan, Mandawi City. Sudlunon ang dapit, maong ang kabumbiruhan nag-host relay na lang sa uban ng mga lugar. Sa kadako sa kayo, naisa nga to sa fourth alarm ang insidente nga hingpit nga na fire out pasado alas 10 na sa gabi. Samtang kini nakaron ang itsura sa dapit na sunugan nga mikaon o gibana na ba 6,000 square meters. Sa inisyal nga ihap, muabot sa 177 ka mga balay ang totally burned ug usa ang partially damaged. Muabot sa 244 ka mga pamilya ang apektado. Karong buntag, nabisi ang kadaghanan kanila sa pagsalbar sa unsa may mamahimong ikapatimbang aron makwartahan. Sa pilmiro na sir, ito umig di maabot sir. Uh -huh. Kay ana hangin sir, padong nga to, sir. Mm -hmm. Nya, ni bali makalit sir, ni abot man dia. Mauto nga, Nataranta ako mga isoon. Tuig 2012, may sa ang nakukain sunog din hinimong bahin sa barangay Paknaan. wa ha sa mga residente nga nausban sila ning maong pait kaayo nga kasinatian. Ang mga apektadong residente, gipapuyo una karon sa gym sa 6.5 hectare relocation site. Gipagamit sila og mga modular tents aron mahatagan og privacy ang mga apektado. Panawagan nila karon hinabang aron makabangon. Ang kanila mga bata mo siguro da? lawas sa dito. Oh, tanggap lawas sa so yun. Balik pa ka, nga ta ka istanan Sa so may amay ito, ko buwag yung matayan. Lara ginaihat na then I am sure that it will be given immediately good as soon as possible. Samtang nagpadayon pa ang imbestigasyon sa kabumbiruhan, unsay hinunggan. Uh, nakadungog siya nga na higa, uh, piti, piti So, possible lang mong angle ani is uh, electrical electrical wire, electrical 40 wire. Pero, mobalik ni karon sa fire para magkuha mi og additional evidence gawa sa hagipot nga agianan na challenge sa kabumbiruhang mi responde ang gihimo sa ubang mga residente kagabi'i. gingong namato og nangilog pa kunog host ang uban maayo na lang kinaabagan sila sa kapulisan sa crowd control uh, agitated ang ato ang mga residente uh, pag sir sa firefighting operations namo gipamato mi oh nagulan og bato kagabi niya ang amo mga host gipang ang mga koneksyon so na disrupt yun ang operation mahadlok sila nga maapili ilang balay ah uh, hapit na masunog ilang balay or nasunog na yun ilang balay sa pikas bahi na Sabado sa hapon laing insidente sa sunog nahitabo sa may sitio Upper Torre, Barangay Inayawan, Cebu City. Muabot sa napu ka mga balay ang apektado, walo ang totally burned. Gibanaba ng 600,000 pesos ang gibiling danyos sa sunog. Uban ni Godfrey Relien, Niko Sereno, Balitang Bisda.